Alright, yun guys, oh. Dito ako sa ospital ngayon. Kasi kumain ako ng buteteng dalusan. Kaya kayo, huwag nang kumain. Muntik na talaga kanina. Hindi ko na kaya. Kua, inarawan ko butete. Adda ti ospital ita. Ay, dada kapitan tan eh, may nakpay mamantayan eh. Thanks, Kap. Kap. Kay konsehal. Oh.
Ito pa anak na, no, eh.
Apo, Diyos ko. Kaya magmangan ti butete, nagtultulad eh. Palistik nga ito. Alright. Guys, ang ating buteteng dalusan. Security! Ating buteteng dalusan. Try ko siya ng ano guys, crispy fry, yan, at saka paminta. Yan guys, ating butete. Jollibee guys, sarap at tigas sa Jollibee. Dahil sa butete, ayan. Yung dalusan na butete. Yung mga followers natin. Umibig sa akin, guys. Yan, nagpapasalamat ako.
Subscribe naman kayo.
Oh, what's up, guys? Yan, guys. Oh, kakain ulit ako ng butete.
Para sa inyo.
Thanks God. Nakasurvive. Dahil sa butete, ayan. Yung dalusan na butete. Yung mga followers natin. Umibig sa akin, guys. Yan, nagpapasalamat ako.
Subscribe naman kayo.
Oh, what's up, guys? Yan, guys. Oh, kakain ulit ako ng butete.
Para sa inyo.
Thanks God. Nakasurvive.